Hello guys, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos. Happy Sunday po sa atin lahat. At uh, tayo po ay mayroon pong uh, lilinawin at uh, opinion or re-reactionan. Ano? God bless you po sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos at dito sa Kalingap. Ngayon po ay madumako na po tayo dito. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy po sa mga sasabihin natin na dito po sa hamon ni Salcedo, no? Na one hundred K i Uh, pabuya doon sa makakapagpalabas po ng screenshot. Ano po, kasi po dito po, ako po ay talagang gusto ko rin pong malaman kung may screenshot ka talaga na usapan ni Salcedo at ni Bopil. Kasi po nasangkot dito po ang pangalan ni Malou Delos Santos. Ano? Na dyan sa G C na yan na ako ay kasama. Dahil yan, ipinaliwanag ko na po yan na G C na yan, na ako ay isang linggo pa lang yan na G C na yan at inad po ako dyan ni Bopil. Ngayon nga po, after uh, uh, three days o four days na pumutok nga po yan na uh, screenshot na yan, o nag-live si Bopil at ako ginawa po ako ng admin. Iyon po ay minessage po yun doon sa BIOS, sa aming, nandoon po sila Kuya Bal. Pero ako po, hindi ko po tinanggap ang bilang pagiging admin ko at ako po yung kukulik ng mga ambagan, no. Dahil hindi ko po talaga yan ay pinangarap na ako po ay mangungulekta sa mga kasamahan ko po sa, sa G C. Ano? Uh, ngayon po mga kapatid, dahil uh, napagmura tayo, nasabihan tayong bobo, nasasampalin pa tayo po. Kaya po ako, gusto ko rin po yan mailabas na screenshot na yan. Kaya sana po naman, ilabas na. Huwag na lang po natin na gagawaan tayo ng kwento na may G C na nag-screenshot para po lumabas na may sagwatan dito. At isa nga si Malou Delos Santos na na-involved po dito. Dahil ako po, nandyan ang ta sa, uh, ano, nasa taas. Kung mayroon man po akong alam na nagsagwatan dito, si Salcedo at si Bopil at dinamay nga tayo, ayan, nakatungo sa atin. Kung tayo Kristiyano po, huwag tayo pong mandadamay ng tao. Gaya dito kay Doctor Love na isinama ko at minura-mura pa ako at nasabihan pa akong bubo at sasampalin. Ano? Iyan po yung pagkatao na hindi ko po talaga yan maialis na naapektuhan po ako. Nakakasawa po magpaliwanag. Nakakasawa pong makipagrebatal. Nakakasawa na sumagot ng sumagot. Kaya po, manapakalaking halaga po ang one hundred Ano, napakalaking halaga po. Kaya po sana, kaya po sana ilabas. Huwag tayo yung mima-mima dahil kung wala ang mga viewers na nakikita, kahit ako po, mahirap po tayong maniwala. Dahil ako po, may nagbigay ng isang, uh, siguro nakakaalam nitong screenshot na ito, itinabnil ko po. Pero sa pagkakikita ko dyan, wala naman pong sagwatan. Ang sabi dyan sa screenshot na yan, pero doon po sa mga nabasa ko, natural na po yun na pinag-uusapan na tungkol po sa mag-ama dahil sa nangyari nga po na issue. Pero wala akong alam yan. Natanggap po, nakita ko rin po yan lang na may nagpasa. Para sa akin po mga kapatid, hindi klaro na may screenshot hanggat hindi po yan lumalabas. Kaya inahamon ko man, ah, kung sino man yan na nag-screenshot ibigay sa akin, akin po at isasakripisyo ko po ang oras ko. O kaya kami mag-uusap ni Salcedo na magkikita at ipakikita ko po yan na screenshot na yan. At ko dadaling ko na rin po yung one hundred thousand. Napakalaking halaga na po yan, one hundred thousand. Ngayon po ang halaga ng one hundred euro. Kasi ang palit ngayon po ay sixty-six point five five. Malaking halaga po yan. Makuha ko na lang yung one hundred fifty, ano, one thousand five hundred euro. Papadala ko po dyan sa Kalingap. Napakalaking halaga po yan na reward ni Salcedo. Kahit kung gusto nyo, dadagdagan ko yan dahil isinama nyo ang pangalan ko. Inimbold nyo dyan, isinabit nyo dyan, nasasabihin nyo mga doble kara kami. Ah, bobo si Malou Delosantos at sasampalin ni Doctor Love. Gaano kaepekto yun sa, sa pagkatao ko na wala naman akong alam? Ano? Yan po ay gusto ko lang pong i-clear lahat yan. Kaya gusto ko rin po makita ang screenshot na yan. Para doon tayo maniniwala. Dahil kung hanggat hindi ilinalabas ng screenshot yan publicly, wala pong maniniwala. Walang maniniwala po. Magkakagulo lang po ang community natin. Dahil papaboran natin si Doctor Love, sasabihin natin walang mali si Doctor Love. Walang mali ba doon yung mura-murahin ka na sagad sa buto? Yun lang po ang inanakit ko. Kaya inahamon ko, ilabas ang screenshot na yan.
Dahil yung nagmura, wala pang kasalanan. Pero hindi natin alam kung ito ay pinagtatakpan. Di ba? Ako, hindi ako sang-ayon na mangmumura ka, kalalaki mong tao, murahin mo ang babae, no? Na mananampal ka. Sa akin, hindi po yan accepted, no? Kahit may mali man ako or si Bopil, namumurahin ka ng isang lalaki na sagad sa buto. Di, hindi ka, hindi katuwiran yun na may tama siya. Mali siya. No? Dahil masa, maganda naman na, oh, Bopil, ganito. Yung magreaksyon ka, wag mong ipapasok dito yung personal mong galit kay Bopil. Dahil tayo naman, Doctor Love, nung tayo nagrebatal, nagmulta tayong two thousand, di ba? Kaya yung pagmumulta at saka wala akong issue sa'yo na ibinabato. Kahit marami akong alam na issue sa'yo, never ko yun rineaksyonan. Never ko yun dahil ayaw ko po talagang magkaroon ng issue o magsisimula ng issue dyan sa Kalingap. Kaya lang sinimulan mo, idinamay mo ako. Dapat kung si Bopil lang, si Bopil lang. Wag, wag mong idinamay ako dahil kahit alam mong nandyan ako sa G C na yan, kung mayroon man sagwatan, hindi ko kukonsintihin. Sasabihin ko mayroon. Hmm. Eh kaya ilabas yan. Ang hamon ko po, ilabas ang screenshot na yan para maniwala tayo. Dahil hanggat hindi yan ilinalabas ng screenshot niyan, maraming tao na hindi maniniwala. Kahit ako po. Dahil ako mismo nandoon sa loob ng G C na yan, wala akong nakita na nandyan si Salcedo na nakikipagsagwatan si Bopil. No? At lumabas na rin po yung mga nandyan sa G C na yan. Magsalita na rin. Huwag niyong konsentihin si Bopil kung mayroon man pong sinabi. Ano? At yun sa nagpadala ng screenshot niyan, lumabas ka na. Ibigay mo sa akin. At sayang ng one hundred thousand. O, dadagdagan ko pa. Basta ilabas nyo ang totoo. Huwag tayong mimo-mimo dito na makarinig lang tayo na sinabi ni ganun. Content creator din si Ate Edna. No, naiintindi ko, content creator yun. Para tayo lahat, kaya sabi ko dito, ilabas ang katotohanan. Dahil yung katotohanan lang po dito ang inihingi natin. Ano, kung ito ay ginagawa para malihis talaga sa isyu na kinasasangkutan po natin lahat, Dahil nakakagulat nga yung issue na yun. Kung yun ay gusto niyo matapos, madali lang naman po, wag nang pag-usapan. Kaya lang po, kung gagawa ng panibagong issue para mapagtakpan ang original na issue, hindi po talaga maganda yung tayo po ay makakasakit ng damdamin ng kapwa natin, lalo na po si Malou Delos Santos na wala naman pong alam. Nasasampalin ka na wala kang kaalam-alam. Di ba po? Yun lang po mga kapatid. Ilabas ang screenshot na yan. Napakalaking halaga po yan. one hundred K at dadagdagan ko pa po yan. Basta lang po ilabas ang katotohanan. Ano? Ah, ito po ang hamon ni Malou Delos Santos. Ilabas ang katotohanan, ang screenshot na yan. Ilabas po para tayo maniwala na totoo si Bopil at si Malou Delos Santos ay nagtraidor dyan sa Kalingap. Ano po? Napakaganda po yun. Na oh, isampal nyo sa mukha namin. Oh, ito ang katotohanan, Malou Delos Santos. Oh, Bopil, ito ang katotohanan. May screenshot. Ayan ang pinag-usapan ninyo dyan sa G C. Yan ang hamon ni Malou Delos Santos. At ako pa mismo ang magbibigay kay Jo- Joel Salcedo. Sasakripisyo ko po ang sarili ko. Pupunta ako kay Joel Salcedo or si Salcedo ang pupunta sa akin. At madadala ko po yung one hundred thousand na pabuya. Ang laking halaga po yan. one thousand five hundred euro po din yan. Sa ngayon po ay uh, sixty-five, ano, sixty-six point five five po ang palit ng euro. Kaya ang laki-laki po. Sayang, marami tayong matutulungan yan po sa one hundred thousand na yan. At dadagdagan ko pa po yan kung mapapatunayan ninyo na may screenshot talaga. Ibigay nyo sa akin. At ako mismo ang magdadala, magdi-deliver. Ano? Ayan po mga kapatid, hanggang dito na lang. At sana po ay matapos na, matuldo ka na po itong issue na to. At ilabas po ang totoo, ang katotohanan. Katotohanan lang po dito ang hinahanap. No? Madali po kung mayroon talaga katotohanan. Dahil hindi po talaga yan paniniwalaan ko hanggat po walang nakikita. Dahil ilinabas ko na po yung alam kong screenshot na ipinadala sa akin. Ano po? Kaya po tayo ay maging maina, uh, mag-ingat na lang kung may mga G C. Ingat sa pagsasabi. Iyan lagi ang sinasabi ko na mag-iingat tayo dahil hindi natin kilala lahat kung sino dyan. At mayroon po dyan na magtatraidor at magtatraidor po dyan sa atin. Ano po? Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang po. Sana po ay lumabas na po yung katotohanan dahil nabasa ko rin po yung mga ano, natural na po yun sa G C na napagpag-uusapan ang mga issue na madadamay talaga po dito sila Kuya Val at sila uh, Ate Edna at sila Kalingap Rab at kung sino pa po yung may issue. Talaga doon po talaga napapag-usapan, lalo na po yung mga nasaktan. Yun po, in ako ay pasensya na po dahil ako malawak po ang pang-uunawa ko. At ako, ang mahalaga, hindi ko naman sila minura-mura at uh, hindi natin po sila binabalahura na hindi kagaya dito kay Doctor Love na talagang tagos sa puso namin yung pambabalahura at pagmumura. Uh, wag natin sasabihin na walang kasalanan si Doctor Love. Bakit? Inano ba namin siya? Pinagtanggol. Baka po siya pa ang nagtraidor sa inyo, no? Kaya marami pong salamat sa inyong lahat, mga kapatid. Hanggang dito na lang po si Malou Delos Santos na talaga po na nagpapasalamat na sana po ay patuloy tayong maniwala sa katotohanan lang. Huwag po dito yung puro mimo-mimo lang. Ano? Uh, thank you so much po sa inyong lahat, mga viewers. Happy Sunday. God bless you po at sana mag-iingat po lagi tayo at uh, hindi natin po hawak ang buhay natin. Hiram lang po natin ang buhay at uh, sana po sama-sama tayo pong uh, tuldukan na ang issue na to. At ang panawagan ko lang po, ilabas ang katotohanan para po ito ay masentensya na. Kung dahil mayroon po dyan na usapan na talagang involved si Malou Delos Santos, uh, ako po ay i-delete ko po itong aking channel. Yun lang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. We love you! Happy, happy Sunday po. Bye-bye!